Talagang mga Noypi, no? Puno tayo ng yabang. Kahit na magkautang-utang, basta lang meron lang tayo may paghanda. Mangutang at mangutang talaga para ipang birthday, ipang fiesta. Isang araw na kasiyahan, pero ilang <laughs> buwan na kailangang bayaran yung utang, no? Para lang ipang fiesta or ipang birthday. Masama ba kapag halimbawa hindi ka nakapaghanda? Hindi naman eh. Hindi yun kabawasan sa pagkatao ng isang tao. Kung halimbawa wala talagang pera ipanghanda sa birthday or fiesta, so be it. Huwag kang mangutang. Kasi sino ba yung mamomroblema doon sa utang na yun? Hindi ba't ikaw? Kung ayaw mo ng problema, huwag kang maghanap ng paraan para magkaroon ka talaga ng utang at hindi po yan natatapos. Dahil nakakatamad kayang magbayad ng utang. O di ba? Nung una, kapag tayo po ay mangungutang, ang bait. Kapag ka tayo na po ay sisingilin, aba tayo po ay galit. Di ba? So kapag ayaw mo ng stress, eh iwas utang. Kaya mali po yung mga unahin natin yung yabang, yung mangungutang para lang may panghanda. Nako, bawas-bawasan po natin yan. Kung ikaw talaga, nais mo na meron ka talagang handa, di ba? Meron ka talagang uh, ipang fiesta or ipang birthday, di mag-ipon, di ba? Kailangan mong pag-ipunan yung bagay na gustong-gusto mo talaga, hindi yung mangungutang para lamang may ipagmamayabang. Again, hindi po kabawasan sa pagkatao ng isang tao kung wala po tayong handa. Mas maganda na walang handa, wala ding utang, eh wala din po tayong problema. Ngayon, alam nyo ba, kung nais mo talagang mabago yung ganyang mindset, yung ganyang culture natin na medyo mahirap din naman talagang iwasan, abay, pwede rin naman niyang masolusyonan. Basta ikaw mayroon tamang kaalaman, ma-realize mo, ay oo nga no, di ba? Isang araw na kasiyahan para lamang sa ilang buwan na pagtatrabaho para lang makabayad sa utang na yon.